Hi Mom! So today gagawa ulit tayo ng dessert na pwede-pwede mong ihanda sa Pasko, sa Bagong Taon, sa Valentine's Day, sa birthday mo, sa fiesta, kahit anong okasyon. Ganun. So meron ako dito fudgee bar cake. Ayan. So chocolate na fudgee bar cake to. So ito yung ating gagawin pinaka-base natin, pinaka-cake natin kasi hindi na tayo magbe-bake dito. Malaking tulong talaga tong si fudgee bar, eh, lalo na sa mga wala nang time mag-bake. So kung napanood yung ginawa kong cake na makapuno pandan, ay ang sarap nun. So kung hindi nyo pa napapanood, hanapin nyo lang dyan sa page ko. So, 8 pieces to, pero kung kulang, syempre pwede naman natin dagdagan. Or kung meron kang oven, pwede kang mag-bake. Kung meron kang time, kakat lang natin siya. Yan oh, kita nyo, ang dami niyang filling oh, na chocolate. So ganito lang yung gagawin ko sa lahat ng mga fudgee bars. So ngayon naman gagawa tayo ng cream mixture. So dito gagamit ako ng dalawang all-purpose cream. Ayan, so ito ay chilled. Gagamit ako ng hand mixer. So syempre kailangan natin gumamit nito para talagang makagawa tayo ng double nito. So ngayon naman mag-a-add ako ng condensed milk. So tatansyahin ko na lang to kasi ayoko ng sobrang tamis kaya konti lang ang ilalagay ko dahil itong fudgee bar cake ay matamis na. So, depende yan sa inyo, sa panlasa nyo. So, ito ay chilled din, itong condensed milk. And mag-a-add ako ng isang sachet ng coffee, coffee powder, instant coffee. Yung coffee stick, yan, isa lang. Pero kung gusto nyo ng matapang yung lasa ng coffee nyo, pwede nyo dagdagan ng half pa. Ayan, so okay na to. So, dito yung ginawa ko, hindi masyadong stiff, soft peak pa to. So, ayan, okay na siya. Sobrang dali lang, di ba? So, ngayon mag-a-assemble na tayo. Lagyan ko lang ng konti sa ilalim. Ganito lang din yung ginagawa ko minsan. Para alam mo yun, hindi ka nabibili.
Ang bango niya. Amoy mocha talaga. Para sa toppings, kung gusto niyo maglagay kayo ng cocoa powder, pero ako lalagay ko Milo. Kontian lang natin kasi matamis tong Milo eh. So okay na to, pwede mo na siya ilagay sa fridge ng mga 4 hours bago kainin or mas maganda mga 6 hours or overnight para talagang nag-set na siya.